Sa wakas, narito na po si Pope Francis. Pagkatapos ng mahabang paghihintay, ang puso natin ay punong-puno ng kagalakan at pasasalamat dahil napakahaba po ng paglalakbay ng ating Santo Papa para lamang tayo ay makapiling. Sa kabila po ng kanyang gulang, alam natin, 78 na po siya, tinawid niya ang mga bundok at karagatan para lamang po tayo ay makita at makapiling. Kaya nananawagan po ako sa inyo, mga mananampalataya at sa kapwa ko Pilipino, salubungin po natin si Pope Francis. Salubungin at batiin ng ating masayang ngiti at masigabong palakpakan. Salubungin at ipadama ang bukod-tanging pagtanggap na kilala sa ating mga Pilipino. Batid ko po na may mga agam-agam tayo, may mga pangamba, at meron ding sigurado magiging ilang sigalot. Subalit, huwag po tayong magpadala at magpadaig sa mga tuksong ito. Ani San Juan, walang kinatatakutan ang taong nagmamahal at higit lalo ang mga lubos na nagmamahal. Mahal natin si Pope Francis, tulad ng labis niyang pagmamahal sa atin. Suklian po natin at ipadama natin ang pagmamahal na ito. Magalak tayong salubungin si Lolo Kiko.